At ngayon naman ay mag-intindi tayo na rin mga balinghoy na hinukay namin dahil tayo magalabo na rin pang merienda baga. Ang unang step sa paghahanda nito ay aputol-putulin muna natin yan para madaling mabalatan. Pero grabe itong pangbalat ko sa balinghoy kasi itak, wala kasi kaming kutsilyo na nadala dito sa aming mansyon. Nalimutan na kasi namin ang kutsilyo doon sa mundo ng mga tao, kaya yan na lang ang ginamit ko, total flexible naman ako. At ngayon natapos na natin ito putol-putulin ay abalatan naman natin ito. Makapal kasi ang balat nito. Pero syempre kailangan natin mag-ingat sa pagbabalat ha, kasi baka masugatan ka at kapag nasaktan ka ay di damay na naman lahat ng mga lalaki. Ay mali, bigla palang napalihis ang aking voice over. Balik tayo dini. Yan na nga, ganyan lang ang pagbabalat o, gulping dali lang man din. Hmm, ganiri ang buhay dini sa aming kaharian, basta may tinanim ka ay may maaani ka. Tapos ang pinakagusto ko kasi talaga dini ay payapa kasi dito, tapos tahimik din at higit sa lahat, malayo sa mga tarpaulin at kanta ng mga nagakampanya doon sa mundo ng mga tao na abaw yung ibang mga pangalan ay parang simula pa nung seven months old pa lang ako hanggang ngayon eh sila pa rin yung naririnig ko. O tingni at kung saan saan na pala napapunta aring aking kwento, balik na ulit tayo dini sa ating recipe. Yan na nga, sinalang ko na dyan sa aming organic stove ang balinghoy at alagain laang natin yan dyan hanggang maluto. At sa isang iglap nga ay naluto na rin aring ating recipe, kaya tumikim na muna ako din ng isang tipak. Ay anong sarap man din, mayabo-yabo tapos malinamnam. Ganun talaga ako nagluto niyan eh.